What's up, mga kasampyon? So sabi nila nakakapogi daw ang mag-harvest ng kamatis ngayon eh. Aga kadian tako iman makiburasin ng kamatis en Papa. Habulon tayo jay presyo kun habulon tayo jay kalsada ta dandani manen na maiklos. Ay, anusan tayo piman ta pagsayatan met lang ti kaaduan. And for today's video is isi-share ko talaga kung paano ba na-harvest ang kamatis dito. Kung gaano kalayo, gaano kahirap maging farmer o magsasaka dito. Dito'y sulsulinok nga ili. Actually, naglaka nga talaga ti ag-harvest dita. Makikita mo jay naloong ken haan. Then, ang pinakamahirap talaga dito is yung transport. Jay kasano nga i-travel jay harvest mo, karkaro kenyami nga adda-adayo ti garden na. So as in, malayo talaga yung garden namin sa kalsada. Kailangan mo talagang buhatin yan mano-mano. Buti na lang mayroon tayong mga bayanihan dito. Doon po yung kalsada sa taas. Then kukunin natin dyan sa baba. Di ba ang layo? Minsan pa andun. Tapos mano-mano talaga na ilalagay namin sa kalsada. Ganun po talaga kahirap maging farmer. So ngarud nga kunada nga ipapati nga eskwela. Ayan, so dahil napaaga tayo is mag-attendance tayo ngayon. So ganyan yung attendance namin dito. Bubuhat talaga kami. Ganito po yung buhay namin dito. Mahirap man pero masaya. Mahirap man pero pinipilit pa rin maging masaya. Mahirap man pero mahirap talaga. O, di ba parang walang sense? <laughs> Anyway, dahil wala ngang tao is magbi-video tayo kasi ganyan talaga kung nahihiya ka mag-vlog. <laughs> And ito na yung pinaka-last part dito. Isi-separate na natin yung big, medium, o meron pang jumbo dyan. So parang itlog lang.
Wow!
And syempre, kailangan tayo nga ikarga met ti crates tapno haan nga mapitpit jay kamatis tayo. Para po hindi masira yung kamatis or madadaganan kasi syempre, sa layo kasi ng market dito and napakahalaga talaga yung quality din ng harvest natin para hindi nila baratin tapno handa nga tawa-tawaran ken gatangan ti nababa nga presyo. Ayan, so ganito ang ginagawa namin dito, pagsusort out ng mga medium, big, and mga jumbo, and even small. Ito nga pala yung pinaka-relax dito kasi syempre nakaupo ka. And isi-separate mo lang yung mga malalaki, maliliit, saka maaari mo na ring tanggalin yung mga nasira or mga reject dito. Meaning, nasa iyo yung pressure ng pagpipili. <laughs> Pero hindi naman talaga mahirap yan. Masasanay rin kayo kapag ito ang applyan nyong trabaho. <laughs> Sige, tingnan nyo yung selection natin. Mula po ito sa jumbo, big, at saka medium. O yan, K M S, di ba madali lang? And lastly, maaari na natin itong i-pile. Ganun. Bye-bye, mga kasampyon.